Ay gagi, natumba. Ingat po kayo sir. Daan natin. Oh, di ba? Okay na yung daanan. Dati lubak-lubak dito eh. Ayun o, hello, what's up mga sir? Dito tayo sa Kennon Road. Testing, testing lang natin tong bago nating pipe. Ah, pero hindi pa naka-install yung anti-pugak natin. So, bine-break in, break in ko lang siya. Inaantay ko yung pugak niya eh. Pero feeling ko meron na nagkakaroon na siya ng konti sa low R P M. Pero hindi ko ma-determine kung saan banda sa low R P M. Pero meron na, nagkakaroon na siya ng konting pugak. Lalo na pagpababa. Parang nagde-delay yung throttle niya eh. Pinalitan ko pa lang nung pipe, reset E C U pa lang. Yun pa lang yung nagagawa natin. Hindi ko pa rin na-check yung spark plug niya kasi ngayon ko pa lang siya talaga as in mararide. Kasi dito-dito lang sa amin siya nagagamit. Nang malapit-lapit lang ngayon. So eto malayo, medyo malayo lang din. Tapos pagka uwi ko, pagkabalik ko, saka natin siya i-check. Titignan natin yung uh, sunog ng spark plug. Tsaka uh, dapat magkaroon ng pugak eh no mga sir. <laughs> So doon tayo magbabase sa spark plug eh. Kung maganda naman yung sunog ng spark plug, no need na, no need na doon sa anti-pugak, diba? Siguro kahit magkaroon siya ng delay ng konti, okay lang. Eh kung maganda naman yung sunog ng spark plug, diba? Tapos, ayun. Tsaka mga sir, kasi yung anti-pugak na yun, uh, dapat all stock ka eh. All stock yung mga, yung raider mo eh. Dapat mayroon kang airbox, uh, throttle body standard, E C U standard, injector. Tapos yung elbow ata is dapat standard lang. So meron yung mga iba naman nagsabi na okay naman sa fifty-one millimeter nilang elbow. Meron din kasi yung mga iba na nagsasabi sir na nakatry na ng ganito. Pero hindi ko alam yung full specs nung kanilang motor, di ba? Tsaka itong ating anti-pugak kasi from Indonesia talaga siya. So doon natin nabili. Meron yung iba okay naman, yung iba hindi effective. So ganun din naman yung pugak kasi sa raider. Yung iba walang pugak, yung iba meron. So hindi lahat, no, hindi pare-parehas. Hindi pare-parehas na uh, nagkakaroon ng pugak. So yun yung raider user sa Indonesia na gawan nila ng paraan or gumawa sila ng paraan. Yung ano eh, sa auto sensor kinakabit yung anti-pugak eh. Iiba ng basa yung E C U. Kasi nga nagpipe, nagpalit ka ng pipe, diba? So iba talaga yung basa niya. Pero yung anti-pugak siguro i-set niya sa default.
Testing testing lang natin. Tsaka okay yung tunog na itong silver canister o yung stock ng Reborn. Pero hindi na to as in yung stock, as in yung stock na stock na nanggaling sa Reborn or sa New Breed. Uh, ano na siya, aftermarket na talaga siya. Pag low R P M, meron yung kalansing nung pipe natin eh, may, nagkakalansing siya. Pero kapag malumagpas ka ng eight thousand, parang nawawala yung tunog niya. Sa makina pa rin nanggagaling yung tunog, hindi dun sa pipe. Sa performance siguro feeling ko mas okay pa din yung stock pipe kaysa dito sa uh, Reborn canister, ng silver canister. Ayun, oh, nagkakaroon ng parang delay, konting delay dun eh. Dun sa low, ano, no, low R P M. Kunyari ganyan, no, nanggaling ka ng engine brake, diba? Engine brake ka, tapos bibigyan mo ng konting revolusyon. Doon nagkakaroon ng delay. Tapos syempre mga sir, uh, kung gusto nyo talaga ng magpalit ng aftermarket na pipe, tapos maganda pa rin yung tono ng motor nyo, uh, walang pugak, ganyan, magpa-remap kayo mga sir. Dagdag ano, dagdag performance. Tsaka kung gusto mo naman talaga ng performance, racing E C U na, di ba? Tapos ipapatune mo rin yun. So ayan, dito na tayo sa Camp two. Ito na yung ginagawa dito. Alright. So walang traffic mga sir. Tsaka sabi nila, ginawan daw nila ng solusyon. Parang nilagyan ata nila ng aspalto ba yan? Binuhusan yata nila ng aspalto dun banda, yung sa may pataas dun. Ay gagi, natumba. Tumba si kuya sir. Pagod na ata. Ingat po kayo sir. Pagod na yan. Tsaka mabigat kasi yung bike. Mabigat kasi yung bike. Tapos ano, rough road. Tumba talaga si kuya sir. Pero balik tayo dito sa ginagawang daan. Ayan. So walang traffic guys, diba? Dahil tignan nyo naman, diba? So nilagyan na nila ng aspalto yan. Ngayon, o, tignan mo, okay na yung daanan, no? Tignan natin. O, diba? Okay na yung daanan. Dati lubak-lubak dito eh. Kaya sila nagkakaroon ng traffic. Pero sa ano lahat, pati dito sa ano sa kabila, diba? So ayun ang update dito sa Kennon Road. Lagi kasi ako dumadaan dito sa Kennon Road, kaya lagi ko kayong ina-update. <laughs> Tsaka mas prefer kasing dumaan dito, mas malapit, diba? Tapos syempre mga sir, meron din naman yung iba na walang remap. Uh, wala silang remap, wala silang anti-pugak, naka aftermarket pipe sila or hindi sila naka stock pipe. Ang ginagawa naman nila is binabawi nila sa injector. Uh, sa injector, sa ignition coil, doon nila binabawi, no? And yung iba nakakakuha naman ng optimal na sunog ng spark plug. Okay naman pagka ganun. Yan yung feedback ko dito sa may silver canister. Standard elbow, silver canister.
So ayun lang, ganun lang mga sir. Dito na tayo sa season. Dito na tayo malapit sa amin. Uh, thank you sa panonood. Thank you dahil sinamahan nyo akong i-testing yung bago nating pipe. Ayan, kung gusto nyo pa, nung ganito ganito lang, about sa motor lang as in na pagbablog, uh, please like and share and subscribe. So yun lang, ride safe, bye bye.